Magandang area, ano lang, liwanag. Ay, ito po.
Buti nakala po.
Buti nga kung hindi. Pilit na pilit ang isda. Ang dami po.
Hindi nila yun.
Reject ka na.
Kabi ka nga, wala pa ng dalawang kilo. Yeah, patay ito.
Ilang piraso.
Ilang piraso.
Parting kami kagabi. Kada na isda.
Hindi ko nga makuha ng isda eh. Iwan daw, malabo. Iwan pa.
Huli ba ito, boy? Nandun pala isda sa tayo mo. Eh, aga mo umari eh, pa marami talagang pating doon. Agang arya mo eh. Kung ar kung arya mo doon eh, maag liwanag na.
Pating na maliliit ay.
Hindi, marami pating doon na tiger.
Paranting mo, maranting.
Buranting, aga ng arya mo eh.
Pag maaga talaga kapal ng pating doon.
Pero kung liwanag ka na umarya eh, makakatama ka doon.
Wala na.
Binong kitang eh, kaya hindi ako makasagad doon sa malapit sa kantuan eh.
Huli pa, oh. Dalawa.
Ba't umunti yan? Wala nga. Oh, buti pa nga dyan kahapon sa one fifteen gasolina.
Buto kaya akong dalawang piraso ha. Titig ako kay Dilaw. Gawa ng sabaw.
Wala katak
Sakto.
Are, may matamba ka din naman malaki oh. Ay siya, maliliit pala.
Ayun, may maliit na sobra.
Ano? Tama na kayo.
Ba't yung reject na yan? Sobra-sobrang liit na.
Ay, may lapo pala. Ay, buhay pa, oh.
Ngek. Tagkakapiranggot. Si Perito ba, Reject? Si Perito, Reject?
Ay, galing eh. Reject ha, ayoko ng ano.
Naku! Aray, lapo na lang ang iyo!
Talaga ito.
Lapo na lang ang iyo!
Dadagukan ko ito eh.
Dalawa, tatlo.
Ya, kinuha ko tutoy ng tatlong piraso.
Dalawa, tatlo, dalawa, tatlo.
Marami pa reject.
Tatlo. <laughs>
Tatlo, tatlo.
Dalawa, tatlo, tatlo. Eto, meron ka pa naman isang bonus.
Thank you. Ang big kahapon ay nakapito pa eh.
Ito, ang bonus kung ilang ilaw.
Opo, uh, ano?
Ano na?
Ayaw, uno-uno ang bonus.
Tatlo, tatlo, dalawa, uno.
Dalawa, tatlo, tatlo, uno-uno.
one sixty.
Ulam.